Binigyang diin ng Malacañang na hindi isusuko ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang soberanya at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sagot yan ng Malacañang sa pahayag ng China na piece of waste paper o papel na dapat ibasura ang 2016 Arbitral Ruling. Si Harley Valbuena sa detalye.
Isang tagumpay po na mapaalam sa buong mundo kung ano ang ipinaglalaban natin at kung ano ang para sa Pilipinas at para sa taong bayan. Muli, ang Pangulo, hindi isusuko ang soberenya, ang karapatan ng bansa at ang taong bayan, kahit kanino pa man.
Yan ang resbak ng Malacañang sa patutsada ng China na piece of waste paper o papel na dapat ibasura ang 2016 Arbitral Ruling. Nitong July 12 lamang nang ipagdiwang ang ika-9 na anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ang pagpabor ng Permanent Court of Arbitration sa ating bansa laban sa 9-dash line claim ng China sa South China Sea. Sinabi ng International Tribunal, walang legal na basehan ang pag-angkin ng Beijing sa halos buong karagatan. Kinilala rin ang karapatan ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone. Binabantayan ng Philippine Coast Guard ang mga namataang barkong pandigma at Coast Guard vessel ng China. Naispatan ang mga sasakyang pandagat sa layong 69 nautical miles sa Cabra Island, Occidental Mindoro. Nasa loob yan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Una nang sinabi ng DFA ang pagkabahala sa hindi pagsunod ng China sa arbitral ruling at maging sa pambabraso nito sa West Philippine Sea. Nanindigan naman si Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang pagdepensa sa soberanya ng Pilipinas ay hindi pagsisimula ng gulo. Sabi naman ni National Security Advisor Eduardo Año, hindi mabubura ang anumang uri ng pananakot at misinformation ang bisa ng arbitral ruling.
Sa ilalim ng Marcos Administration, kasama ang kapangyarihan ng international law, hindi aatras ang Pilipinas para sa laban sa soberenya sa West Philippine Sea.
Hinikayat ng palasyo na makiisa ang publiko sa pagtindig sa West Philippine Sea.
Dapat po tayo ay nagkakaisang ipaglaban kung anong meron tayo. Manatili po tayo maging pro-Philippines.
Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.